Alas 7 ng umaga at umagang-umaga ang bumungad sa amin, ayun, wala kaming kuryente. Ito yung isa sa bagay talaga na dapat talagang paghandaan kung dito ka nakatira sa countryside ng Canada. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Lai. At ngayong araw nga, gumising kami na wala kaming kuryente.
Marty! Marty!
Minsan napapaisip tuloy ako, sa Pilipinas, pag nawalan kami ng kuryente, okay lang. Pero dito sa Canada, at especially pa kung nakatira kayo sa medyo malayo sa city, kailangan talaga maging independent kayo sa araw-araw. Katulad nga ngayon, winter po dito sa amin at mahirap talaga kapag nawawalan na ng kuryente. Hindi ka makakapagluto, hindi ka makakapag-flush ng toilet, at higit sa lahat, wala kang tubig na maiinom. Buti na lang talaga dahil kami nakatira dito sa countryside, meron kaming sariling spring. At kasama ko nga rin yung mga aking mga alagang manok. At ngayong araw, ibinigyan na naman nila ako ng dalawang itlog. Ito nga pong manok ko, kasama na ito sa aking araw-araw talaga na routine. Masaya ako kahit mag-isa lang ako dito sa bahay. Dahil meron akong mga pinagkakaabalahan, yung aking mga manok. At meron din po akong pusa, meron din po akong aso. At kapag summer naman, nagtatanim po ako. At ngayon nga, dahil winter, wala na po ako mapagtamnan. Ito nga yung kahirapan dito sa Canada, na kapag talagang inaabot na talaga ng winter, wala ka nang magagawa sa garden. At nakakalungkot talagang isipin dahil ako talaga ang hilig ko talaga ang pagtatanim, pero 3 buwan lang talaga pwedeng magtanim. Ito, nagkumukuha na naman ako ng mga uhot ng aking mga ibibigay sa aking mga alagang manok. Ito'y ginagamit ko po sa kanila upang kanila'y makain na rin. Kumbaga parang snacks nila. At tapos yung mga pinagamitan nila ay sadya namang aking iniipon at aking namang hinuhulog sa aking garden. At dahil nagtrabaho yung aking asawa, mag-isa lang ako ngayon sa bahay. Pero busy pa rin po ako, hindi ko nga din mawari minsan. Wala akong trabaho pero ang dami kong trabaho. Sinong nakarelate? <laughs> O ganun lang. Ang gaganda nga talaga ng aking mga alagang manok. Matagal ko na po pala silang inalagaan. Simula po nag-pandemic, bumili po kami ng mga manok. Dahil ang sabi ng asawa ko, kailangan daw meron daw akong paglilibangan dahil hindi daw kami makakauwi ng Pilipinas. At nagkatotoo nga naman, kaya ayun, na-lockdown kami dito sa Canada ng 3 taon. Ngayon nga, lakas na naman ng hangin. Papunta ako sa aking garden. Ipapasilip ko lang sa inyo kung ano na yung mga nagaganap. At lagi nga talaga akong sinasamahan ng aking aso. Nakakatuwa talaga kapag mahilig kayo sa mga pets. Kasi minsan kapag nalulungkot ka, sila itong nagpapasaya sa inyo. So yan lang yung akong simpleng buhay dito sa Canada. Ako po si Lai.